Dahil maulan ngayon dito sa aming barangay, halos araw-araw na ang ulan, ay maganda pong kumuha ng kabuti sa sagingan. Maraming kabuting makukuha. Bukod doon ay wala na rin tayong panggatong ng mga kahoy. Kaya niyaya ko si Pinsan Albert, kasama na rin ang dalawa naming anak, para makagala na rin sa bukid, makapamasyal, tingnan ang mga kalagayan ng ilog. Ayan, naligo rin kami sa ilog at naghanap ng kabuti, talbos ng ampalaya at iba pang mga gawain na siyang nakakalibang sa atin.
Okay na pa. Ito, ito, ito. Tingin, tingin.
Kami nakuhang kabuti. Yan. Kabuti, basa na ang cellphone natin. Yan, kabuti. At talbos ng Yan.
Ayan, kabuti.
Dahon ng ligaw na ampalaya.
May mangyan pong nag-aabang. San ka pare?
Ba, ba?
Ay. Hakarganan.
Sira.
1-0.
Sasakyan.